Hi! This is the Sole Farm Girl. I-share ko po sa inyo yung dating piggery po namin na ngayon po, unti-unti na po namin kino-convert as poultry farm.
Audio Jungle.
Uh, nag-start po kami magpa-construct ng building noong June twenty eighteen. So, nag-decide po kaming mag-asawa na magpatayo po ng piggery farm dito po sa Pangasinan. Kasi pareho po kami nagwo-work sa Manila. So, yun po, sa kapapanood po niya ng mga YouTube videos, yan, so naengganyo din po siyang mag-piggery farm. Kaya yun po yung naisip naming inegosyo. Tsaka nung maliliit pa po sila, piggery na po talaga yung negosyo ng mother niya. Tsaka nag-broiler din po sila. So, yun po. Yun po kasi yung nakagisnan niya since nung bata pa po siya. Tsaka naranasan na rin po kasi niya maglinis dun sa mga kulungan ng baboy nila. Yan. Kaya hanggang ngayon po, gusto niya yung piggery farm po talaga. So, yan, kung mapapansin po ninyo, ipa po yung gamit namin before. Yan. So, sabi daw kasi sa YouTube videos, maganda daw po yung ipa. Yan. Maganda rin po siya para sa mga piglet. Pag maliliit pa yung mga baboy. So, itong building na pinagawa po namin, pwede pong maglaman ng three hundred heads. So, ang initial lang po namin before is nasa one hundred fifty piglets. So, kami na po yung nagpapalaki. Feeds distributor din po kami, kaya may mga technician po kami tsaka sa sales marketing. So, sila po yung umiikot dito sa Pangasinan. And kung mapapansin po nyo, ito po yung pangalawang building na pinagawa po namin na pwede pong maglaman ng four hundred heads na baboy. So yan, marami rin po kaming mga buyer ng baboy talaga before. And so usually mga taga Baguio, yan, Alaminos, Mapandan, Malasiqui. So yan po talaga yung negosyo po namin before. Puro fattening po talaga. Yan yung mga binebenta po namin. So mahirap din po talaga mag-focus sa negosyo, lalo na po parehas po kami ng asawa ko na nagtatrabaho sa Manila. So pag more on tawag lang po talaga kami, pag sabihin mo tatawag ka, ano, napagawa mo ba yung pinapagawa ko? Okay boss, okay na boss, o yun. Pero pag nakita mo, pag uwi na namin ng mga Friday, Friday night, kinabukasan na, kikita mo nandun pa rin yung ipapagawa mo, sabihin okay na, hindi. Kaya mahirap din po talaga magnegosyo nang hindi ka focus sa Sa ano mo, sa farm, lalo na yung ganyan, mga livestock, may mga mortality din po kasi yan eh. So mahirap lang po talaga iasa lahat sa caretaker. Tsaka hindi po kami talaga maswerte sa caretaker namin kasi yung mga caretaker po talaga namin, lalo na po yung sa piggery po namin before, yan, lagi po kaming naloloko, tsaka pinagbebenta po yung mga feeds namin. Kaya ang ginawa po namin, nag-ano na lang po kami, nag-focus sa piggery at saka parehas na po kami nag-resign ng asawa ko. Kumuha din po kami ng farm manager po namin, yan, para siya na po mag-supervise lahat dun sa farm, lalo na pag nasa Manila po kami. So yan, kumuha din po kami ng isang barako, G P Duroc. So ang cost niya nasa seventy thousand pesos. So may kamahalan po siya, kaya isa lang po yung kinuha namin para sa sixty-five sow level. So yan na po yung mga anak ng inahin namin. Yan. So madami po talaga kaming mga piglets before kasi hindi po kami nagbebenta. So kami na po talaga, talaga yung nagpapalaki sa kanila. Tapos ibebenta na lang po namin ng fattening. Alagaan po namin ng five months. Yan. So makikita po ninyo yung sa weaning pen, dyan po galing yung mga piglets na ginamit din po namin sa mga D O P po namin. So doon po namin nilagay yung mga D O P para hindi naman po masayang yung mga kulungan. So yan, yung po yung mga technician namin. So itong building three po namin, pinagawa na po namin to after six months. Yan. So ito na po yung brooder and grower house po namin. So para hindi naman po masayang yung building at hindi po masayang yung pera na pinagpatayo po namin dito, kinonvert na po namin as chicken layer farm. Kasi nagpamahal po dyan yung mga bakal at saka yung yero. So may mga renovation din po kasi kaming ginawa. Tsaka nasa gitna po kasi kami ng bukid kaya madaming tabon po ng lupa yung nangyari po dito. So yan po. Lahat po ng piglets namin, yan, kami na po nag-aalaga. So yan. Yung isang anakan po kasi ng inahin namin, nasa twelve to eighteen piglets po yan. So minsan po, may mga mortality din po kami, namamatayan po kami ng lima or walong piglets. Kasi hindi rin naman po marunong, ganun karunong yung caretaker po namin. Pero may farm manager naman po kami na everyday po siyang pumupunta dyan. So ganun po yung setup namin before. Tara, silipin po natin. Bali, ito po yung building one namin.
Dito po, pwede po maglaman dito ng three hundred heads na baboy. So, ganito po, ganito pa rin po yung itsura niya kasi hindi pa po namin napapaayos. Dahil po, kulang din sa budget. Saka unti-unti lang po namin pinapagawa kasi yung mga cage ng R T L hens po namin. So, so ito po yung nilagyan namin ng C C U, yung mga weaning pen po namin before. So, ginamit po muna namin yung cage para hindi po masayang yung cage ng mga ano namin before, piglet. So, pansamantala, dyan muna po namin nilagay yung mga broiler. So, dito naman po tayo sa building two. Ito po yung una namin kinonvert. Yan. So, ito naman po for future. Lalagyan din po namin dito ng R T L hens. So, yan. So, unti-unti lang po namin siyang pinapakonstruct. So, dito po yung unang pinagawa namin na R T L hen. So, ginawa lang po ito noong April. April, May, nung kasagsagan ng E C Q. So, nag-start na po kaming magpa-construct noon. Dahil wala po kami mga mabiling materyales, so ganito lang po yung ginamit namin. Mga used materials na gamit po namin sa piggery. Doon naman po sa dulo, puntahan po natin yung gestating and farrowing pen po namin before. Na ngayon po, totally po siya converted as brooder and grower house para sa mga R T L hen. So, tignan po natin. So, medyo madilim na po siya. Hindi na po kasi namin nilalagyan ng ilaw dito sa uh, dulo. Kasi wala naman po siyang laman ng ano. So, yun na po yung pinagawa po namin brooder and grower house. So, ito po. Ito po yung farrowing pen po namin na unti-unti na po namin inaalisan ng bakal at ginagamit po namin sa mga R T L hens para sa renovation ng mga cage. Saka dito po yung ano po namin dati. Yan. So, gestating pen. So, totally ano na po siya, converted na as brooder and grower house. Yan. So, unti-unti na po namin silang kino-convert. Yan. So, para hindi naman po masayang yung building, ginamit na po namin yung existing building namin dito sa piggery farm po namin before.
So nakita nyo na po yung dating farm po namin na piggery po talaga kami nag-start. So lately lang po kami nag-start ng poultry farm. Kasi nung naubos na po yung baboy namin, unti-unti na po talaga namin kinonvert. Tsaka nag-isip po talaga kami agad ng paraan kung paano po yung magiging negosyo po namin dito sa probinsya. Dahil na rin po dyan sa pandemic na yan. Yan. So nag-isip po kami, mabilis kami nag-isip kung ano yung pwede namin ilagay dito. Kaya ang naisip po namin is R T L. So nag-alaga po kami agad ng R T L. Nung, nung April lang po kami nag-start na magpa-construct. So April, May, and then June, dumating na po yung mga R T L hens namin. So, eto lang po, yung mga sisiw naman po na broiler, yan. So, nag-start lang din po kami ng mag-alaga. Kasi yung mga sisiw na hinihintay po namin na mga sisiw ng ano, R T L hens na papalakihin po sana namin, medyo wala pa at na-delay. Kaya, nag-start po muna kami mag-alaga ng broiler. Kasi yung broiler po, thirty days lang naman po yan, pwede nang ibenta, dispatch na kaagad yan. So, mas mabilis po yung pera sa broiler kasi. So, itatry lang din po namin. Kaya, isi-share ko po sa inyo yung pag-aalaga din po ng ano, broiler. So, kung may mga existing building po kayo, konting repair lang po yun. Kung ano po yung gusto nyong inegosyo, pwede naman pong broiler, pwedeng R T L. So, nandito lang naman po kami para mag-guide sa inyo at tulungan po namin kayo. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell. Happy farming everyone! Bye!